Anong nakahiga?
Anong
'Pag nakahiga ako, 'pag medyo natagalan ta's 'pag parang gano'n, eto na wala na, masakit na 'to. Ta's 'di ko na maigalaw, kailangan na iyakin na.
Masakit na. Kailangan nang iaangat.
Eh, oo, kaya iunat niya ng konti
O parang ina-assist ko na siya.
Higa.
dahan-dahan.
Higa ka nga.
Parang napapareset.
Testing nga natin.
Ito yung ganito kang masakit.
Sige, higa ka dyan.
Yung kanan ng pilit eh.
Testing. Ilang, titingnan natin kung mga ilang segundo lang yung mga... Para malaman natin yung changes mamaya pag kinarate na.
<laughs>
Ayan na, nagbabago na. O, hindi pa. Malabas na ba yung mga... <laughs>
Hindi naman siya yung lagi, may time lang talaga na yung parang pag gaganon ako, nakaganon na ako masakit na sabi ko iuunat niya ako. Tas ito, oo, ito lang itong side lang naman na 'to.
Minsan tatawagin pa niya ako eh.
Tas may time 'pag naglalakad ay parang nakukuryente pa ako hindi ko maitapak sa ano.
May naiipit na nerve.
Halimbawa pag nag-activity ng bahay, nagluto na ganyan.
Tas nahiga ako.
Tapos gusto niya nag-relax, master. Tapos pag ayun na, pag ano niya bumangon, ayun na.
Sabit na.
Parang ay, nakaganon na ako, aray ko, talagang iuunat niya na ako dahan-dahan.
Tatawagin niya na ako.
Pero nag-i-stay muna ako bago ako bumangon.
Kaya paalam ko to eh, pag nag-activity ano.
Sige. Upo ka.
Yung aso.
Bagay kayo naman makakaano niyan eh.
Tumalon sa building.
Kayo naman makakatuklas niyan sa katawan niyo pag naba-adjust na kung ano. Siyempre, sa loob ng bahay, meron talagang gawain bahay. Hindi naman
Opo.
Gago. Yo.
pwedeng...
Yung kahit nasa doon pa ako sa abroad, ganun na talaga nararamdaman ko itong side na 'to.
Lakas ng loob no. Kasi nitong November, magsasampa na kami, master.
Balik na lang ulit bago umalis.
OFW kasi.
Relax lang ha.
Oh.
Tayo ka ha.
Mhm.
Eh, hanggang patagi. Eh, haya. Okay, relax lang. Isa pa. Tagilid ka. Pag ito.
Okay, relax.
Oh.
Isa pa. Kabilang side. Okay. Yan. Okay lang. Okay, relax lang.
Oh.
Taba.
Grabe yung panapos ni Browling. Back to back tres.
Just, hindi ata to stretchable.
Ay.
Hindi aabutin.
Hindi abutin.
Kasi gusto sa amin namin, Master, kahit dalawang set bago kami OFW po kasi kami. Kumbaga parang pakondisyon.
Okay. Maganda nga yung ganun para sa abroad kasi wala nang ganito.
Wala na pong ganito eh. Buti na nga lang po yung nasabi niya sa ano sa Facebook na pag OFW.
Biyaya ka pa ba?
Hindi naman sa napaprioritize pero yung mas na ano nyo po.
Mas mabilis yan, mas mabilis ang
Mas mabilis yung appointment. Kasi ito November, alis na kami.
Dalawang
Yeah, relax lang ha. Okay, inhale. Exhale. Diyan ka lang.
1, 1.
Relax ka lang muna dyan. Wala na yung mga ano na yan. Yung mga single na lagutok na yun. Yun yung umiipit.
Talagang lock po siya eh. Parang lock siya.
Kaya,
Nakahang siyang ganun. Tapos ako dali-dali ako. Iaahon ko siya nun.
naglalak no. Parang
Hmm.
Lalak siya.
hindi mo may ano. Pag napagod ka, oh.
Talagang hindi ako makakilos, nakaganyan ako, teka
Oo, oh, wala, nakalock po talaga. Mapapasigaw na yan.
Pasigaw.
Kaya alam ko pag humiga siya,
Pagka nangyayari yung ganun, pagka nangyayari yun, iangat mo na yung ano mo. Iganto mo. Kung kaya mo, dahan-dahanin mo dalawa.
Oo.
Para maunat yung likod mo. Di ba, kunyari, ganyan.
parang natulog yung muscle.
Yan, gaganyan mo na. Masakit?
Hindi ano masyado.
Yan. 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 Yan, unti-untiin mo. Pag alam mo ano, yung boundaryhan. Oh, wala pa. Wala, o di wala. Wala nang babaron.
Kung hanggang saan.
Basta inati mo kailangan makaangat yung facet joint. Meron tayong tinatawag na facet joint dyan.
Ano yun? Makakasingaw yun. Pagka nagalaw-galaw na kasi yun, yung naglalak na yung sinasabi mo, umiipit kasi yung tinatawag na spinal nerve.
Mm.
Kaya sobrang sakit, mamamanhid. Pag naipit yun, talaga mamamanhid ka kasi yung blood circulation, maano niya.
Ta's 'pag bumangon ako, lakad ko hindi na ano kasi takot ako nga, oo.
Good na naman. Kailangan lang kasi magalaw yan. Pag nasa higaan ka, naglock ka ron, tiyo nyo yan. Yan.
Habang nakahiga muna, habang nagre-relax.
Oo, habang nakahiga. Ganun lang ang diskarte.
Para bago mo iunat yung paa mo, at least nabanat-banat mo na.
Pagtatayo ka, tagilid ka. Tagilid. Yan, tukod mo yung siko at kamay mo, baba mo to. Yan, diyan ka tumukod. Sige, tukod mo. Yan ang tamang pagtayo.
Oo, kasi ang ginagawa ko minsan yung parang gano'n na lang
Wag ito yung bigat niya. Oo,
Yan, oh.
ako, oo, kaya
yun yung bigat niya.
Tignan mo, sa likod ka agad ang tama. Pero dito, ito malakas to eh.
okey.
Diyan ka tumayo. Upo ka muna dyan.
Sige.
Upo ka muna. Okay? Sige. Ito ka, tol.